Hello po mga kapatlin lovers natin dyan. Kain po tayo. Ito po ang recipe namin for today. Habang nakain po tayo, ay tayo po ay mag-update ng ating Patlin lovers. Ayan, magandang balita po sa ating mga kapatlin lovers. Ako po ay natutuwa kasi meron po tayong bagong balita ngayon. Si Patrick Bolton po ay 2 hours na nga pong nasa Pilipinas. At finally, nasa bahay na po nila si Patrick Bolton. Abangan po natin ang iba pang mga update ni Patrick Bolton kung siya po ay makikipagkita kay Herlene Nicole Budol. Aabangan po natin kung kailan ang punta niya sa Manila. Pero bagamat nasa Pilipinas na po siya, siya po ay nasa bahay na niya ng kanyang lola. Ito po yung hintayin natin kung ano po yung mangyayari at kung ano pang ibang kaganapan sa ating Patlin Lovers. Ayan, tuluyan na pong nagpapasalamat ang ating mga kapatlin lovers dahil tinupad na po ni Sir Patrick na siya ay manatili muna sa Pilipinas. At ganun din po, ang isa pang kahilingan ng mga kapatlin lovers natin ay nawa ay magkita at magkalapit na nga po si Herlene Nicole Budol, kahit si Herlene ay sobrang busy sa kanyang programang Magandang Dilag at sa kanyang mga tapings, kahit po siya ay mga busy sa kung ano pang kanyang mga pinagkakabalahan, sana naman po ang request ng mga tao ay huwag siyang pagbawalan ni Sir Wilbert na makipagkita kay Sir Patrick Bolton. At ganon din po ang aming admin na si Madam President, si Ma'am Virgie po ay nagbabalak na umuwi din ng Pilipinas para nga po makamit si Herlene at si Sir Patrick Bolton. Gagawa po sila ng paraan para po mag-meet ang ating Patlin Lovers. Ayan, si Sir Patrick Bolton ay iimbitahan nila at iimbitahan din si Herlene at kasama na rin ang mga Patlin lovers natin. At parang ang alam ko ay magkakaroon po ng meet together Patrick and Herlene at ang mga Patlin lovers. Ayan, homecoming ni Patrick ay makikita natin ang pagsasaya ng mga Patlin lovers natin dyan. Ayan po. Ang magandang balita nito ay stay muna si Patrick sa Pilipinas. Hindi natin alam kung ilang months or year or day or weeks. Hindi pa po niya sinasabi kung gaano siya katagal, bagamat ang sabi lang po niya ay sa Pilipinas muna ako maninirahan. Yun po ang sabi niya. Kaya yan, abang-abang po tayo. Yung po mga sinabi ni Patrick Bolton na yun, ay yun po yung ating aasahan. At sana po ay support, support lang po tayo. Comment down below po kayo kung ano po yung gusto ninyong maitanong at kung ano po yung gusto ninyong itanong natin kay Sir Ricky Man at kay Sir Patrick Bolton. Dahil lagi po silang magkasama, dahil magkalapit lang naman po sila, Ayan, pwede po tayong magtanong sa kanila kasi nagre-reply naman po si Sir Ricky Man about sa kanilang at sa update kay Sir Patrick Bolton. Ayan, makikita naman natin at laging magla-live o mag-upload din si Sir Ricky Man dahil yun ay for the vlog ni Sir Ricky Man. At si Patrick Bolton din naman ay nag-update din sa kanyang Facebook. Kaya yan po, makikita natin. Puro Facebook pa lang po yung update ni Patrick Bolton. Kaya tuluyan po natin na suportahan ng ating mga Patlin lovers para sa gayon makita ng ating Patlin lovers na Patrick Bolton at ni Herlene na talagang gustong-gusto sila ng mga tao at talagang kinikilig ang maraming kapatlin lovers natin dyan. Matanda man, bata o kung ano pa man ay talaga pong kinikilig sa tambalang Patlin lovers, Patrick Bolton at Herlene Nicole Budol. Ayan, makikita natin ang laki na ng pinagbago ni Herlene, kaya lalong-lalo na siyang magugustuhan ni Patrick Bolton. Ayun nga po, marami pa rin nagko-comment na nega kay ating Herlene Nicole Budol na sana daw po pag makipagkita siya kay Patrick Bolton is yung simple pa rin, hindi katulad na ngayon na lahat ay nalalabas na yung mga cleavage niya at parang dinidisplay niya yung katawan niya. Yun po yung request ng iilan lang naman po. Ay kaya yung iba naman ay nagtatanggol dahil nga po, siyempre nga dahil si Herlene ay isa ng model, isa ng yung sumasali sa mga competition, isa na siyang artista, isa na siyang Binibining Pilipinas, sa mga sumasali sa mga ganon. Kaya po nasasanay na siya sa mga kasuotan na yung dispose yung kanyang katawan. Pero tago pa rin naman yung important part ng katawan niya. Kaya lang ayaw ng mga tao, yung iba ayaw, yung iba naman gusto. Kaya lang sabi nila pag nakipagkita kay Patrick Bolton is sana ay normal lang. Katulad nung una at pangalawang beses silang nagkita, ang request ng mga tao ay ganun pa din para tuluyan siyang magustuhan ni Patrick Bolton. Lalo na ngayon na napakaganda na siya, marunong na siyang halos mag-English, okay na siya magsalita, ay nakatutuwa ni yung mga tao. Kaya yan, 100% na magugustuhan na naman siya ni Patrick Bolton. Kaya sana po huwag kayong titigil, abang-abang po tayo sa ating Patrick Bolton at Herlene Nicole Budol sa lahat po ng kanilang gagawin at sa lahat ng kanilang update. Sana po ay soon talagang magkita na silang dalawa at inaabangan po ng marami yan At sana po ay huwag tayong mabigo sa mga kaganapan o mangyayari pa man na mga susunod. At sana ay huwag din daw pong pagbawalan ni Sir, ng kanyang manager si Herlene. Dahil wala namang boyfriend si Herlene at si Patrick Bolton ay wala namang girlfriend. Kaya yan, combine silang dalawa. Ayan, i-pray lang po natin talaga makikita natin maganda ang future ni Herlene. Ayan, shout out po kay Ate Roslyn. Ayan, salamat po sa support, Ate Roslyn. Ito, si shout out din po kay Ate Rose Rose, na-hack daw po yung account niya. Shout out din kay Ate Vivian. Ayan, salamat po sa inyo. Ayan, abang-abangan po natin. Mag-update update na po tayo ng ating Patlin Lovers ngayon kahit po sobrang busy natin. Tayo po ay may alagang bata. Kaya bawal po tayong mag-video na kasama yung bata kasi bukod sa bawal kay YouTube, bawal din po dito kasi marami pong CCTV dito sa bahay. Kaya makikita natin na bibihira po tayo mag-upload. Kaya patuloy po ang pasasalamat ko sa inyo dahil kahit ako po'y bibihira mag-upload, ay nandyan pa rin po kayo. Kaya maraming salamat po ulit. Comment down below sa lahat ng inyong mga katanungan at nakaka-excited po ang ating mga aabangang mga pangyayari sa ating Patlin Lovers. Ayan, kain po tayo. Ayan, kung ano lang yung niluto kong gulay. Mix lang siya kung ano-anong gulay. Nilagyan ko ng chicken at saka ng sibuyas, yun lang, tsaka pampalasa. Yan, may white rice tayo. At nagprito din po pala ako ng cauliflower. Yan, nilagyan ko siya ng itlog at binalot sa harina. Kaya makikita ninyo parang chicken siya. Ayan, maraming salamat po. Ingat po kayong lahat. God bless po.